Magandang araw mga kapwa kong mananahi. At meron tayong gagawin ngayon na isa sa mga paraan ito ng pagkabit ng tali sa mga shirt pant, halimbawa mga sports uniform, yung mga jogging pants. Pakita ko mula sa pagsimula ng paggawa ng alambre na ating gagawin panungkit sa butas. Kasi ito yung ating short na ating lagyan ngayon ng tali. Ito yung butas niya sa harap. Ito. At ito yung lalagyan natin ng tali. So para malaman ng mga baguhan, ng mga mananahi, kung paano lagyan ng tali. So umpisahan natin mula sa paggawa ng alambre na panungkit natin. So ito, meron din ako nakahandang alambre. Bumili ako ng alambre para atin talagang may demo ng maigi. So ito, gagawa ako ng mga kalahating yarda na haba, mga ganyan. Tapos lagyan natin dito ng pako sa dulo. Tapos pilipitin natin para magkaroon siya ng butas sa dulo. Yung mga ganyan. Yan o, pilipitin natin siya pag ganyan. Yan. Tapos ganyan. Tapos ganyan. Sa atin na lang siyang pilipitin. Pag ano siya, isa sa mga bahay Bisaya pa, isalapid natin siya. Ano siya, pilipitin lang natin pag ano, no, para lang siya hindi maghiwalay. Yung ganyan. Pagkatapos, saka natin siya putulin dito sa dulo. Ipantay lamang natin sa kwan. Ito sa haba. Yan. Naputol na natin. At pagkatapos natin maputol, pilipitin natin ng maigi para hindi siya maghiwalay nga eh. Yan, katulad niyan. Para kahit isabit natin ito sa mga alambre, kung saan-saan siya pwedeng isabit, maisabit natin. Tulad ng ganyan, baluktutin natin ang dulo, ganyan. Yan. So, ito yung ating, ano, ito yung ating panungkit. Yan. So, para lumiit itong dulo, kagatan natin sa pliers para magkasya itong ating ano. Yan. Ilagyan natin yung pako uli para hindi siya mawala yung butas. Kasi doon natin iluklok sa butas eh. Ganyan. So, pilipitin lang natin siya para ano, medyo pumayat-payat ng kaunti.
Yan. Gamitan natin ng pliers kasi para ano siya. Yan o. Mapigilan kumbaga. Kasi mahirap naman natin pigilan itong ano. Paghawak-hawakan lang natin, sumasama eh. Yan siya. Yan lang pinaka ano, yan lang ang pinaka paraan para makagawa tayo ng panungkit. Pamilya, panungkit sa tali. Ipakita ko rin sa inyo yung taling gagamitin natin. Yung iba nito, ang ginagamit nito, yung mga ano ng sapatos, sintas o liston kung sa mga Bisaya pa, gangot, mga ganun. Gangot. Pero itong ginagawa ko ay ano to, nabibili ito sa tindahan talaga. Pantali talaga ito ng mga jacket, mga short. Ayan, inalis ko na yung ano sa pako, ay yun sa alambre yung pako para ito may butas na. Oh. At itong butas na to, ito yung isusuhot natin itong ano, itong ating tawag nito, panali. Ayan ito. Yan natin ito iluluklok. Pero mamaya natin ito isuksok pagka yung nasuot na natin. So, umpisa tayo sa ating gagawin. Ito yung ating short pan. Dalawang piraso ito mga kapwa ko mananahi. Yan, dalawa. Yan o, ito yung isa. Kabitan natin ito siya. So, unang-unang gagawin natin ay dito tayo. Yan. Suhot natin dito to. Ayan. Sa may butas. Ito may butas to. Oh. Suot natin sa butas. Yan. Pag nakapasok sa butas, yan natin lamang siyang hila-hila. Yan ganyan. Oh. Hila-hilahin natin ganyan. Yan. Hanggang sa maka ano yan. Kasi yung baluktot niya, eh, bibilogin din natin. Yan o, baluktot eh. Importante na baluktot natin siya. Kasi suot natin yan dyan, oh. Yan, ganyan. Para ito, makapenetrate sa loob. Yan, oh. Yan.
Yan o. Natin. Hanggang sa makalabas ito sa kabilang butas. Yan. Yan. Tingnan nyo yung mga kayong mga baguhan pa lamang sa pananahi. Mga gustong mag ano nito. Minsan ako katulad din ako sa aking panahon na noon, nag-isip ako kung paano ilagay itong panali. Yung pala'y ganito lang. Simpleng paraan ba, mga DIY. Yan, nakalusot na sa kabila mga kapadyak. Ayan. Suot na natin ito. Yan. Medyo mataba-taba itong ating panali eh. Yan. Ah, nakapasok na. Pag nakapasok na, saka natin siya. Haba-haba na natin pala. Yan, yan, yan. Mahabaan natin. Saka natin siya hilahin pabalik. Yan, ganyan, oh. Napasok na. Hilahin natin pabalik. Yan. Dito, hilahin natin pa ganyan. Yan. Yan. Hanggang sa mahila natin dito sa kabila siya. Makapasok na to eh. Yan. O, nakalabas na ang ating sinusungkit na panali. Yan. O, hilahin na natin. Saan ba dito yung medyo malambot? Yun yung dulo. Yan, nakalabas na. Ayan. Labas na ang ating ano, panali. So, hilahin na natin siya. Ganyan, oh. Para makuha na natin yung pinaka haba. Yan. So, palalawitan din naman natin siya ng kahit mga ano, mga ganito kahaba. Haba-haba na natin. Yan. Tapos atin putulin. Putulin natin ito. Wala pala akong pamutol. Eh, subukan ko itong pliers. Baka putol ba ito? Ah, nakakaputol din. Matalas itong pliers ko. <laughs> Sa dulo. Pero yung ang pinakaano talaga parang ayaw. O, kuha ako ng ano. Ito.
Putulin na natin. Yan. Putol na. So meron ng tali itong ating short. Yan. Atin lang itali din sa dulo para hindi siya magninisnis kung sakaling labahan natin. Tapos may pinakamaganda pa nito. Tips ko sa inyo na kung maaari, sunugin natin itong dulo nito para siya, kasi may pagka-plastic ito, para siya magdidikit, para sigurado tayo na hindi talaga siya maninisnis, magkanlatanggal pagka nilabahan. Matibay siya. So pagkatapos natin nagawang ganyan, pwede na natin siyang italing pag ano, no? Yan. Ayan. Kung sa ano pa to, sa tawag ng Boy Scout ng mga ano to, Sipsiyang bite ito natali mga kapadyak. Sipsiyang bite. Yan. Ganyan pagka ano. Yan. Tapos na yung ating ginagawang ano, pag-demo, pagtuturo, pagbahagi kung paano magkabit tayo ng tali sa may mga sa short pant na mga katulad nito, may tali sa harapan. So, meron pa tayong isa pero hindi ko na ipakikita yan kasi parehas lang naman ang proseso. Ang importante itong una nating ginagawa, ito lang naman pinaka-highlight ating video na makita ninyo na kung paano ito gagawin. So, para sa lahat ng mga mananahi, higit sa lahat sa mga baguhan pa, ako'y nakikiusap din, pakiusap ko lang naman ito sa inyo kung pakisubscribe sa aking channel po. Kasi malaki pong tulong ninyo sa akin ito, itong inyong pag-subscribe. At ulitin ko po, para sa lahat ng mga mananahi, baguhan man o mga datihan, sa inyong pong lahat, maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking mga ginagawang pagtuturo. Marami pong salamat.